Kamusta, mga ka-hoops? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Pag-usapan natin ang opening night ng NBA. Ang unang laro ay sa pagitan ng defending champions Denver Nuggets at Los Angeles Lakers. Alam natin ang matinding hidwaan sa pagitan ng dalawang koponan. At sa pagkakataong ito, ito'y sa harap pa mismo ng Lakers na ibinigay ang singsing ng Denver Nuggets. Sila ang koponang tinambakan at tinanggal sa playoffs noong nakaraang season. Kaya't talagang mainit ang laban na ito bago mag-umpisa ang laro. Ang starting lineup para sa Denver Nuggets: Jamal Murray, KCP, Michael Porter Jr., Aaron Gordon at Nikola Jokic. Sa Lakers naman, D'Angelo Russell, Austin Reaves, Taurean Prince, LeBron James at Anthony Davis. Agad nagpakita ng husay si LeBron James sa isang hustle play. Ang unang puntos ng bagong NBA season ay nagmula sa dunk ni Anthony Davis. Sunod-sunod ang three-pointers ni Taurean Prince at nagtapos ng isang coast-to-coast finish si LeBron. Ngunit napansin natin na iba ang takbo ng opensa ng Denver Nuggets. Si Nikola Jokic ay patuloy na nagpapakita ng galing sa harap ni Anthony Davis at siya pa rin ang nagdadala ng laro para sa Nuggets kasama si Murray. Sa unang 5 minuto ng laro, lahat ng starters ng Denver Nuggets ay nakapuntos. Sa kalagitnaan ng quarter, nag-take over mode ang Denver at umabot na sa double digits ang kanilang lamang. Sa pagtatapos ng unang quarter, hawak ng Denver Nuggets ang 14 points na lamang sa score na 34-20. Sa simula ng ikalawang quarter, nadapa si LeBron nang mahulog ang paa niya kay Reggie Jackson, ngunit agad siyang bumangon at nagpakita ng husay. Subalit hindi pa rin makatutukan ang Nuggets ng Lakers. Wala silang sagot sa opensa ng Denver. Natapos ang ikalawang quarter at hawak pa rin ng Denver Nuggets ang 9 puntos na lamang sa score na 63-54. Si Nikola Jokic ay may 19 points at 9 rebounds. Si KCP ay may 9 points, si Murray ay may 8 points, at si Reggie Jackson ay may 8 points. Sa Lakers, si Anthony Davis ay may 17 points at 1 rebound. Si LeBron James ay may 10 points, 5 rebounds, at si Taurean Prince ay may 8 points.